Good morning, guys! Let's have a coffee. Mag-coffee tayo. Mag-coffee tayo. Hoy. Lalanggam na. Saan na yun? Nilalanggam ka na ah. Ay siya. Sige. Hindi pa nakulo. Magandang umaga, guys. Mag-coffee tayo. At dahil wala pa tayong nalulutong almusal. So, kape-kape muna. No choice. Kulang ata ito ng hindi pa nakulo. Nagpakulo pa tayo. Ano ba yan? Kulang ata ito. Lasa ko'y kulang siya. Dagdagan natin ng ayan, pwede na yan. Aw! Nakulo na ata. Pwede na yan. Nakulo na siya. It's enough. Ano ba yun? Okay ba yung mabunot ko? Okay. Ayan. Okay. Done. But, uh, turn off the light first. Ayan. Wala tayo sa looban. Guys, ito na guys.
Ayan.
Ito na.
Okay na? Ayan na.
Huga mo.
Coffee, coffee.
Nakamute po kayo, ma'am. Wala pong boses.
Sino yan? Si D J Jill?
Hmm.
Huwag niyo pong pindutin, ma'am, yung mic.
Okay na po.
Si D J Jill.
Ikaw naman ang hindi ko naririnig.
Oh, hindi.
Ganahan di ka na?
Unsa?
D J Jill?
Oh.
Wala talaga, sir. Mahina talaga signal dito sa panahon siguro.
Lingaw-lingaw ra ba?
Hmm?
Lingaw-lingaw.
Ganahan na?
Ano naman?
Wala po, ubos na yung oras.
Naghimo ra ba chini nga ni sa una?
Tanong po kayo, ma'am. Si Sir kasi
Hmm?
Naghimo sa chini.
nagmimidyo na po kay
Asa?
Hmm.
sawang asawa na ba, ma'am?
Sa Bohol?
Dili.
Ano po, D J?
Tanungin niyo po si Sir para makilala ho ninyo kasi naghahanap po ito si Sir na mapapangasawa.
Maghimo ko sa kuan. Domingo na. Palit kog mga arenas pang snack.
Ilan na ba anak mo, ma'am?
Ah, ang cellphone.